Yan po, bibisitahin po namin lumang-lumang bahay.
Hello guys. Ito po, meron kaming susubukan na pasukan na medyo vintage na po yung ano niya.
Ito ay CU. Talaga napakaluma na po. Ito po talaga yung kwarto na hindi pwede buksan.
Wala, ayaw magbukas ng flashlight.
Na huling bilin ng dati nakatira ay huwag na huwag bubuksan ang pinto.
Wala kami susubukan akyatin.
Po, paakyat na po kami hagdan. Talagang ganda pa lang, lumang-luma na.
Tagal. Medyo vintage na po itong lugar na to.
Yan po.
Medyo matagal-tagal na.
Ang second floor.
Ito po, medyo luma na yung lugar niya.
Mga bintana ay kapis. Yan po.
Medyo sabi nung anak ko, medyo may nagpapakita.
Habang kami nasa loob ay tumatayo ang aming mga balahibo. Po kanilang lumang bintana. Yan po, papunta kami doon sa kwarto na sinasabi na bawal buksan. Pero tatry pa rin. Pero hindi namin tinuloy. Baka kung anong mangyari.